For today's video ay mabawi naman tayo sa inyong Chang. Dahil pinagluto niya nga ni tayo noong nakaraan ay siya naman ang apagluto ko ngayon. Ay give and take lang man din para ligalig ay maiwasan. Ang alutuin ko nga ni ngayon ay atawagin natin Chicken de la Cham ala Chong T H. Abaw ah. Ay anong ganda ng pangalan ano? Ay lutong pacham lang man din ang ibig sabihin noon. Gayatin muna nga ni natin iring mga gulay-gulay. Sayote lamang nga niyan at sitaw. Nagayat ko na din dyan yung aking mga samya. At syempre pagkatapos magayat ay agisahin na natin yan. Ay daw chef din naman ay. At may palanggaab pa ng apoy ay ano. Para lang kayo nagaluto ng tinola. Ay sabi nga ng Chang nyo ay ba't daw manok na naman kami? Baka daw kami bunihin na. Sabi ko naman ay hayain na at nasa singit pala ang naman. Noon ngang nagisa ko na at nalagyan ng tubig ay nilagay ko na din itong mga pampalasang paminta at magic sarap. Ay pag hindi pa naman sumarap yan ay minagic na ay. Nung kumulo na nga ni ay nilagay ko na itong oyster sauce at hinalo-halo ko na din at saka ko na isinunod itong mga gulay na sayote at sitaw. Ay hindi ko din talaga alam kung anong tawag sa lutong iri. Kung ano laang man din ang meron ay di yun ang pag-aariin. Para mas maging malasa nga ni ay lagyan na din natin ng patis at pagkatapos ay ating imekos-mekos na din at yan naman ay ating tatakpan para mas lumambot pa ang manok. At makalipas nga ni ang isang taon ay ari na yan. Siyempre pa'y atin yan titimusan. Ay sa sobrang sarap man din ay hindi na nakapagsalita ang inyong Chang at tinitigan na lamang ako. Ay in love na naman sa akin ay ano na yun.